Tips kung anong tamang pagbreeding mga farmers. Ito ay sa sarili nating na experience dito sa ating pagbreeding para hindi sakitin yung mga sisiw nila mga farmers. Kailangan natin gamitin natin inahin na sa tamang kondisyon at yung gamitin natin broodcock na nasa tamang kondisyon din. Ito ay para sa mga baguhan kagaya ko. Kunting na experience ko dito at share ko lang sa mga baguhan. Malaking mga farm o backyard, alam na nila lahat ito. Kasi yung dati mga farmers, hindi ko alam rin ito. Kaya nag-research ako sa YouTube o sa Facebook para may kunti na akong malalaman. At nagtanong-tanong rin ako sa mga kaibigan ko kung anong dapat natin gawin sa pag-breeding. Kailangan nasa tamang pag-breeding tayo mga farmers para hindi masayang yung malaking gastos natin at ang ating pagod para okay lahat ang kanyang resulta. Kasi pag breeding ang breeding lang tayo mga farmers na walang kasiguraduhan, sasayang lang gastos natin at ang ating pagod. Kasi mahal materyales ngayon mga farmers at mahal yung mga patuka. Kaya mas maganda mag-umpisa na tayo sa tama mga farmers. Itong mga alaga ko mga farmers, hindi naman ito sa kagwapuhan, pero para sa akin okay na to. So, ang importante ang kanilang linyada mga farmers. Di bali na hindi kagwapuhan, basta ang linyada okay naman. Lagi natin tandaan, kailangan natin malaman yung anong linyada ng mga farmers para hindi masasayang yung gastos natin. Salamat.